Laba. <laughs> Laba. <laughs> Walang tatawa. <laughs> Oh, tingin sa camera. Oh, sige, ngiti, ganyan. Oh, dali. Smile. <laughs> Lalaki ako.
Lalaki po ako.
Lalaki po. <laughs> Pilipino ka ba, Junjun? Ano ka?
Pilipino po ako.
<laughs> Pag magaling ka na, ibabalik kita sa Malolos, alam mong puntahan. Ha? Ay, bakit? Ha?
Sa gitna ng bukid.
Ay, gitna ng bukid. Pero alam mo pang puntahan. Pagka magaling ka na, sasamahan ka namin.
Pilipino po ako.
Oh, Pilipino. Lalaki ako.
Lalaki po ako.
Lalaki po. <laughs> Okay. Pilipino ka ba, Junjun? Ano ka?
Pilipino po ako.
<laughs> Pilipino, tumatawa ka rin eh. Pilipino ka ba talaga?
Pilipino po ako.
Pilipino ikaw. <laughs> Ano pangalan ng nanay mo?
Tessie.
Ha?
Tessie.
Daisy? Apelyido?
Kulilap.
Ha?
Kulilap.
Kulilat? Taga saan sila?
Pilipinas.
Pilipinas. <laughs> Gino-joke mo naman ako eh. Nasa Pilipinas sila. Okay, saan sa Pilipinas?
Malolos.
Ha?
Malolos.
Ah, Malolos, Bulacan. Okay. Pag magaling ka na, ibabalik kita sa Malolos, alam mong puntahan. Ha? Ay, bakit?
Malayo ng bahay.
Ha?
Sa gitna ng bukid.
Ay, gitna ng bukid. Pero alam mo pang puntahan. Pagka magaling ka na, sasamahan ka namin. Para hanapin natin yung bahay mo, ha? Tsaka mga magulang mo, mga kapatid mo. Okay? Ilan ba kayo magkakapatid?
Isa lang po ako.
Ay, isa ka lang. Only one child. Galing-galing na. Kaya pala walang naghahanap sa'yo, no? So, sa tingin mo, ilang taon na yung nanay mo ngayon?
17.
17, gino-joke mo naman ako eh. No? Ikaw, ilang taon ka na?
11.
<laughs> Huwag mo akong pinapatawa. Ikaw naman. Ah, hindi naman niniwala sa atin yung mga nanonood.
17 yung nanay mo, ikaw 11. Batang-bata. Ha? Okay, basta sige lang, laban lang ha. Ayoko na nagkukutkot yung kamay ha. Huwag mo nang hinahawakan yung short mo kaya hindi na yan malalaglag ha. Okay. Ano ba petsa ngayon? November 4. Okay? Second check-up. Second check-up niya, no? Yan, mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang morning sa atin lahat. Kumusta po kayo? Ayan, sa umagang ito, i-update ko po kayong lahat dahil ito yung araw na pangalawang check-up ni Kuya Junjun. Bagamat iba-iba pa yung mga sinasabi niya, pero malaki na rin ang pagbabago. Ngayon, marunong na siyang maligo mag-isa, kumakain na rin po siya mag-isa, at nagagawa na rin niya yung utos ni Yaya na tagatapon ng basura. No? Bagamat gaya ng aking sinabi, may mga bagay-bagay talaga na hindi pa nila ma-perfect, pero sa tulong ng ating Panginoon at gabay natin, at syempre sa buwanan check-up, walang hindi gagaling at walang imposible kay God. Kaya mga kababayan, sa araw na ito, naway i-bless pa ni Lord yung aming biyahe at sana po ay bigyan kami ng kalakasan ng ating Panginoon, maging i-bless ni Lord yung mga bawat hakbang namin para sa ikabubuti, ikagagaling. Dahil kung nakikita nyo mga kababayan, una naming pinukosan si Ate Maricel and then si Tintin, sila ay malala. Pero sa tiyaga at tulong-tulong at suporta nyo, unti-unti na sila. At sa ngayon, si Kuya Junjun naman, at ito, nakikita na rin natin yung unti-unting pagbabago. After nito mga kababayan, sunod naman natin si JR, no? Si Kuya JR kasi may mga sugat, although nagiging okay na. After nun, pagka na culture na namin yung katawan niya, siya naman na isusunod. Yun yung sinasabi ko mga kababayan na one at a time, no? So, Kuya Junjun, okay ka na? Behave ka doon, ha? Hmm? Okay. Ito yung pangalawang check-up mo ulit, kaya pupunta tayo. At ito mga kababayan, inagahan namin dahil ang psychiatrist po ni Kuya Junjun is half day lang, sa hapon wala na. So ano pang hinihintay natin mga kababayan? Mag-ingat po kayo saan man kayo naroroon. Luzon, Visayas, Mindanao, mag-ingat po kayo. At sa lahat po ng nakakapanood ng bidyong ito, shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Tara, samahan nyo kami mga kababayan hanggang sa dulo ng bidyong ito. God bless po. Okay? Pasakayin mo na. Kuya Rizky, pa-start!
Oh, okay ka na, Kuya John? Smile naman. Ha? Oh, bababa na kayo, ah? O bakit? Giniginaw. Bakit? Nangyari sa'yo? Ha?
Kita kaya.
Ha? Mahaba na naman yung hair mo, ah. Kailangan suklayin ng suklayin natin, ah. At andito na naman tayo, mga kababayan, mga kabarangay. Andito na po tayo malapit sa ano, sa bahay pagamutan kung saan dadalhin si Junjun sa kanyang second check-up. At ang mag-a-assist sa kanya, mga kababayan, si Yaya. No? Ikaw na bahala sa kanila doon. Ay, sa kanya doon, ah.
Opo.
Basta dito lang kami sa sasakyan, text ka lang lagi kung ano yung ganap.
Opo. Opo.
Hintayin ka namin, ah.
Opo, sir.
Kaya Jun, ah. Sana gagaling ka na, ano? Ha? Lakasan mo. Hindi ko marinig. Ilakas mo nga, eh. Opo. Pero unti-unti naman yan. Tiwala lang, di ba, ate?
Opo.
Oo. Ano masasabi mo, te?
Sana gagaling na siya.
Oo. Ang gumaling si ate, eh. <laughs>
<laughs>
Ha? Tapos si, ano? Kumusta naman si Kuya Jesse?
Ay!
Oh. <laughs>
Ay!
Ha? Tabi ka nga, Kuya Jesse, dito.
Ay!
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 Oh. Kumusta kayong dalawa ni Yaya?
Happy naman.
Ay, happy naman. Si Yaya, kumusta kayo ni Jesse?
Ano?
Ay!
Hindi ko <laughs> Ano?
<laughs> Ba't nag-iisip ka? Kumusta nga kayo?
Sa bahay, doon, oo.
Oh, kaya nga, kumusta kayo sa bahay?
Okay lang po.
Okay lang, masaya.
Opo.
Okay naman si Jesse sa'yo.
Ano?
Ay!
Hindi, uy! Hindi ko na. <laughs>
<laughs> Wala naman ako sinasabi.
Ay.
Nahuli.
Basta on the go, on the go, on the go lang.
Ano yung undago-undago?
Basta sa team, di ba? Masaya lang. Ganun nga.
Kaya nga, yun ang tinatanong ko.
Oo nga, yun siya.
Eh, bakit namumula ka pag si Jesse pinag-uusapan?
Ala! Ay, hindi.
Oh.
Ay.
Ay.
Blush on?
Ah, nagba-blush on?
Ah! Ay.
Si Jesse naman,
<laughs>
Okay, happy ah.
happy. Happy ka kay, ano, sa team.
Okay. Happy sa team.
Kay Yaya.
Oo, sa team.
Ha? Oo, masarap siya magluto ah.
<laughs>
Ayan tayo eh.
Ano masarap na niluluto ni Yaya?
Yung talong.
<laughs>
Tartang talong.
Anong ginawa niya sa talong?
Lagang talong.
Oo.
Tanghali, tortang talong.
Oh, sa gabi?
Pritong talong.
<laughs>
<laughs> Oy, nagkarne na kayo, nagmenudo na kayo. Nag-apritada na kayo.
Ano ba yan? Gipit na gipit yung truck sa atin, oh. Ah. <laughs> Puro talong.
Oh, masarap. Umaga, nilagang talong.
Oh.
Tanghali, tortang talong.
Oh.
Sa gabi, pritong talong.
A midnight snack?
Ay, yung tira na lang muna. Halo-halo na.
Halo-halo na. Kaya midnight snack kayong dalawa ni Yaya.
Okay.
Okay. <laughs>
Wala tayo sa usapan.
Sarap.
Ha? Masarap?
Sarap.
Paano?
Yung talong.
<laughs> Paborito din niya yung talong?
Oo ah, yung laga.
Oo. Paano siya kumain talong?
Sausaw sa bagoong.
Ay, sawsaw sa bagoong. <laughs> Si Kuya Junjun naman. Kuya Junjun. Eh, talaga naman si Kuya Junjun. Kumakain ka rin talong, Kuya Junjun?
Saan mo isasawsaw?
Ha?
Saan mo isasawsaw?
Saan mo sawsaw?
Bagoong.
Sa bagoong. Nakita mo kumain din ng talong si Yaya? Paano siya? Ha? Hindi? Ba't sabi ni JC, kumakain si Yaya ng talong? Hindi mo nakita kumain ng talong? Hindi mo nakita. Oh, si JC, nakita mo talong kumain.
Nagbilad ng palay.
Ah, nagbilad naman. <laughs> Nagbilad ng palay sino?
Ah, ako.
Ah, ikaw. Ah, Kuya Junjun talaga, oh. Ang dumi ng tinaano, yung pagpag ng tinapay. Oh, pagpagan mo yung damit mo, kumain ka ng tinapay, may alikabok na agad.
Haba ng buhok.
Okay? Ay, tanong ba? Saan na ba? Lapit na?
Yung dilaw.
Ha? Ayun, dilaw na yon. So, ayun, mga kababayan, mga kabarangay, no? Abangan natin ang mga update kung ano sasabihin ng doktor at kung ano-ano na naman ang magiging gamot ni Kuya Junjun, no? Salamat po sa inyong lahat. Naway hindi kayo magsawa na sumuporta sa Team Daddy Frankie nang sa ganun ay mas makatulong pa tayo. At syempre mga kababayan, maglalambing po ako sa inyo, no? Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pwede po kayo mag-subscribe, walang bayad yan. At paklik na rin yung bell button nang sa ganun ay mas ma-update pa kayo sa mga videos na i-upload namin. At syempre, pa-share na rin tong videos natin. Maraming maraming salamat po.
Ayan mga kababayan, no? After po ng ilang oras na paghihintay, ayan, natapos na po. So alamin natin kung ano nga nangyari. Dapat hindi na hinahawakan ni ate para matuto eh. Okay? Okay na? Huwag mo na hawakan yung damit mo. Urong ka dito. Ba't hawak ka na hawak sa damit mo talaga? No? Okay, abante tayo. Ano nangyari ate? Anong sabi ng doktor?
Ayan, babalik na naman siya, sir. December 16 kasi iba na yung doktor niya na naman.
Ah, patay. December 16 na naman.
Oh, so binigyan siya ng 60 tablet pang 6 weeks.
<coughs> Oo.
Pag maubos niya yon, babalik tayo.
Babalik tayo. Ba't iba na naman daw yung doktor?
Na-assign na daw po sa ibang department.
Di ba, at least may record naman.
Opo.
Walang problema yan.
Opo. Tapos, eto. Bigyan ko.
Ito yung binigay sa kanya.
Opo. 60 po yan, pero 30 lang daw ang libre. Yung 30, bibilin na lang.
Ah, may bibilhin tayong 30.
Opo.
Akala ko ba libre hospital?
Hindi po, 30 lang daw po ang libre.
Libre. O, bibili pa tayo ng 30.
Oo. Kasi 60.
O, sige, walang problema yan.
Opo.
Ano pa sabi ng doktor sa'yo? Bakit basa-basa na to resita? Ingatan yung resita natin.
<laughs> Kasi,
Ha? O, kasi bibili tayo, ha?
opo.
Okay. Ano, Kuya John, okay ka lang? Huwag kang magkamot na magkamot, sabi ko. Ha? Tapos magsalita ka na, ha?
Magsalita ka, opo. Lakasan mo.
Opo.
Kumain ka na.
Ano kinain mo?
Fishball.
Ha?
Fishball.
Fishball? Anong kinain niya?
Peaceful.
Sino nang libre sa'yo? Ha?
Ate Conchita.
Se?
Ate Conchita.
Sino si Ate Conchita? Ay, sino? Ituro mo. Sino nang libre sa'yo fishball? Lakasan mo.
Conchita.
Ha?
Ate Conchita.
Ate Conchita. Saan si Ate Conchita? Ayan. Paano naging Conchita yan? Eh, Peli yan eh. Ha? <laughs> Pinalitan mo na pangalan ni Ate Peli. Ano pangalan niya?
Ate Conchita.
Ate Conchita. <laughs> Sino na nagsabing Conchita ikaw?
Ewan ko ba, sir?
Ha?
Feli. Feli ka mga.
Pwede.
Ah.
Oh, bakit saan mo nakuha yung Conchita? Sino si Conchita? Oh.
Umutot pa dun sa loob ng clinic.
Ah?
Umutot dun sa loob ng clinic.
<laughs>
Ang lakas!
Umutot siya doon.
Tinginan silang lahat.
<laughs> Umutot ka doon sa loob. Ba't ka umutot doon? Ano sabi nila?
Ang lakas.
Oh.
Sige, okay lang yan, ma'am.
<laughs> Okay, wala na maalam yan eh. Ano magagawa natin?
Ang lakas ng utot niya.
Oh, tapos sa Mercury, bibili tayo ng gamot.
Opo, 30 pa po kulang.
Mm-mm.
Ay, naku, dyan.
Oh. Ha?
Balik na, Mercury.
Hindi na, balik na pa uwi. May madadaanan naman tayo eh. Diba?
Ang lakas ng utot niya eh.
Kahit doon na malapit, kasi matraffic dito eh. Kasi ulan. Oh, U-turn na naman tayo pala. Lagot. Oh, ingat. Okay, so yon mga kababayan, mga kabarangay, no? Eto na naman at kung sino-sino na, na kwento ni Kuya Junjun, Conchita. Hindi ko alam saan na naman niya napulot si Conchita eh. Bakit, nagutom ka na ba? Ah, hindi pa pala eh. Ano? Kain ka na lang ng ano. Asan na ba yung ano? Pakainin nyo. Baka nagutom. Kain kayo tupig. Kain ka? Nagutom ka? Ayun naman pala eh. Ito talaga si Conchita eh. Oh. Oh. Pag nagutom, kain. Pero pag nabusog, iwanan na niya. Saan ba yung way pa uwi dito na? Okay.
Pwede mag-vlog.
Ay, bakit?
Si
Bakit? Nangyari?
Daddy Frankie, hindi niyo kilala. Yung vlogger, ano ba? Tinapo. Napangarap ko makita. Nakita rin kita sa wakas.
Okay ka. Okay ka na.
Po.
Kagulat ako sa'yo eh.
Kaya mo, hindi niyo nakilala.
Ah?
Pasensya na po ah.
Hindi, okay lang.
Yung ano.
Sige, kain kami.
Ay, 1,000 ka na dyan.
Salamat na banatan. Ulam.
Kabsat ko.
Lol.
Tayo na po tayo.
Ano? Ito ay...
Okay?
Sir, pwede pong
So? Sige po.
Tara, tara.
Ulitin natin. Oh, okay na. Oh, tayo naman. Pwede naman ako pa-picture sa'yo. Oh, sige, doon. Tingin ka doon.
1, 2, 3.
Thank you.
Ako din, idol.
Ay, si ma'am. Oh, sige po.
Tapos kami sir eh. Alam mo, hinahanap namin driver niyo. 1, 2, 3.
Ay, sana makita ko ng mga kapatid ko sa Mindanao. Nakita ko na si Idol, Daddy Frankie.
Yun. Saan ka ba sa Mindanao?
Sana po, sa Ozamiz Occidental po.
Ang layo, ba't nakarating ka rito?
Ay, social.
Ha? Ba't ka nakarating dito?
Nakapangasawa po ako dyan. Ay, taga dito po.
Ilan?
Isa lang po.
Hindi, anak ba? Ilan?
Ay, ano, tatlo po yung anak ko.
Tatlo na.
Opo.
Gulat ako sa'yo kanina eh, no?
O, kasi nakita kita sa Facebook. Lagi kitang napapanood.
Oh. Lagi mo ako napapanood.
Opo.
Galing naman.
Sana mapanood, sana ano.
Sana?
Sana matulungan niya ako.
Ay, bakit?
<laughs> Kasi matagal na po ako dyan nakakauwi sa amin.
Ay, ba't ka pa uwi sa inyo eh?
Sa amin po.
May pamilya ka na dito.
Eh, siyempre gusto ko naman makita ko mga kapatid ko. Hindi pa po, maliit pa lang po kami. <laughs> Hindi ko po sila nakikita.
Yung mga kapatid mo.
Opo.
Ilang taon ka nung umalis doon sa inyo?
Mula nung bata, hindi pa yan nauwi.
16 years old po.
Ngayon, ilang taon ka na?
41 po. Hindi ako nahihiya kaya mapanood nila ako.
Ay, bakit ka mahihiya? Wala na akong masamang ginagawa.
Kaya nga po, namimiss ko lang kasi mga kapatid ko kasi ano, yung mga magulang ko hindi ko sila nakita, namatay na sila.
Uy, ilan ilan kapatid mo?
Ano po, apat, ay lima po kayo, namatay na po yung isa, apat na lang po.
Okay, naka-video yan. Mapapanood ka ng mga kapatid mo.
Sana napanood po ako ng mga kapatid ko kasi miss na miss ko na sila eh.
O, sige. O, sige, kausapin mo yung mga kapatid mo, mapapanood nila to.
Oo nga, Red, ano, Mark, Junji, sana napanood niyo ako, miss na miss ko na sila.
Sige.
<laughs> Sana magkita, <laughs> sana magkita na kami sa personal.
Nasaan ngayon yung mga kapatid mo sa palagay mo?
Sa ano po, sa Mindanao po, sir.
Hindi sila nagpunta ng Maynila.
Hindi po. Kahit kailan, hindi po. Bisaya kasi sila, hindi sila ano.
Hindi sila.
Na, hindi sila pupunta sa ano, dito sa Maynila kasi mga mawawala daw sila. <laughs>
Pero bakit nakapunta ka rito?
Ano, nagtrabaho po ako sa Maynila.
Oh, and then?
Hindi na po ako nakakauwi. Kasi ano po, financial po, wala po kaming pera. <laughs>
May trabaho naman ah.
Oo, kahit marami, kahit magtrabaho, sir, ano, yung kunti lang po yung sahod, kulang po sa pamilya ko. Tama lang na pang araw-araw Namin pagkain.
Malayo ba yun sa inyo talaga?
Malayo, sir.
Ilang araw biyahe?
Ano lang, pag barko, 2 araw. Pag eroplano, ano lang, ilang minuto lang po yun. Opo.
So, hindi ka pa nakapunta. Dapat pumunta ka, dala mo yung anak mo, asawa mo.
Wala nga, wala kaming ano, pera. <laughs> Panguwi ng ano.
Magkano pa masahe ba?
Hindi ko rin po alam kasi matagal na po, ilang years na po.
Palagay mo lang. Siyempre, may kontak ka sa mga kapatid mo.
Ano po siguro. Hindi ko rin talaga alam, sir.
Idea, wala ka idea.
Wala po. Noon po ano, yung umpisa na pala akong pumunta dito, ano, 3,000 pa lang yung pamasahe namin.
So, ngayon nasa 6,000 na.
Hindi ko rin po alam <laughs> kasi hindi pa ako nakauwi kahit kailan po eh.
Pero nakakausap mo through phone yung mga kapatid ko.
Opo, meron po kaming Facebook.
Yun naman pala eh. Ha? Ah, may komunikasyon kayo.
Facebook po, meron. O, meron.
Sige, laban lang ha. Salamat sa pag-support mo kay Daddy Frankie.
Sige po, thank you po sa yung sa totoong buhay, sa personal nakita din kita.
No? Bigyan kita ano? Oh. Okay.
Kasi idol na idol ka yung anak ko, lagi kang pinapanood.
Ilan taon na anak mo?
Ano, may asawa na po siya.
Ay, ganun.
Opo, si Ginaline.
Ilan anak mo? Tatlo?
Opo, tatlo po.
Sige, bigyan kita 3,000 para sa mga ano mo.
Ay na, thank you, thank you Lord.
Oh.
Thank you, thank you Lord. May pera na ako.
Oh, para sa'yo.
Thank you po.
Di ba?
Salamat po.
Okay. Yan ay sinasabi ko.
Sana po makaano po ako, makauwi po ako.
Basta nakakilala kay Daddy Frankie. Oh.
Thank you po.
Nakakilala kay Daddy Frankie at nanood kay Daddy Frankie, hindi ka mawawalan. Mga kababayan, mga kabarangay, nagulat ako.
Salamat po, makauwi po ako sa Mindanao.
Pagdating na pagdating ko dito, talagang nagsisigaw na siya. Nanonood daw siya kay Daddy Frankie. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po and God bless.
Thank you po.
Mabuhay ka, laban lang ha.
Salamat po. Thank you po.
Sana makapasyal ka dun sa inyo.
Opo, sana po maawa ang Diyos sa amin. Maiuwi ko yung asawa ko sa amin.
Pasyal kayo doon.
Okay.
Maganda doon.
Sige po, thank you po.
Oo, galing na ako ng Surigao eh.
Hindi pa ako nakauwi sa amin. <laughs> Kaya napapanood ko nga yung sa Mindanao, yung nakaano sa mga malayo.
Oo.
Sana sabi ko.
Mura lang naman sa barko, mura lang sa barko.
Isa rin po ako matulungan doon ko na umur.
Ah, alam mo, pag sumakay ka sa barko, mag-enjoy kayo.
Ah, sige po.
Oo, di ba?
Opo.
Medyo matagal, oo, 2 days.
Kaya nga, pinapangarap ko kasi makauwi sa amin eh.
Pero masaya.
Hindi na ako makakauwi.
Kaya mo yan pag gagawin mo.
<laughs> Opo, kaya.
Di ba?
Opo, magdasal lang po.
O, sige.
Thank you po sa pag, ano, daan po sa tip, sa ano, Kuya Hens Kambingan po.
Salamat.
Thank you po sa pagkain po.
Ay, gano'n.
Na nakilala kita.
O, sige.
<laughs>
<laughs> Salamat.
Sa personal, hindi lang sa Facebook.
Sige po, thank you.
<laughs> Sige po.
Opo, thank you. Sige.
Thank you po. Maraming salamat po.
Salamat po. Thank you po, sir.
Pangarap nyo dumaan na siya.
Oh, thank you po.
Okay. <laughs> Thank you. Sige po. Bye-bye po. Thank you. Daddy Frankie.
Ayun, dito na tayo, Kuya Junjun. Baba na. Yung gamot niya, ate, nasa iyo na, ha? Ayan, huwag mong malakas pa maglakad yan. Hayaan mo siya. Dito, Jun, Kuya Jun. Dito. Tingin sa camera. Dito, lapit ka sa akin. Tingin sa camera. Smile. Smile. Ngiti. Ngiti ah. Labas gilagid. <laughs> Niloloko mo naman kami. Ngiti ba? Ngiti. Dito ka, ate. Dito ka, ate. Oh. Oh, ate. <laughs> Antabihan mo siya. <laughs> Okay, seryoso. Walang tatawa. Okay, Kuya Jun. Tingin sa camera. Ngiti. <laughs> Labas. <laughs> Walang tatawa. <laughs> Oh, tingin sa camera. Ate, tingin sa camera. Oh, ngiti. <laughs> Labas gilagid. Ate, sunod sa akin. Oh, <laughs> tingin sa camera. Seryoso. Oh, labas gilagid. <laughs> Oh, si Kuya Junjun naman. Kuya Jun, magsalita ka. Kuya Jun, magsalita ka. Oh, ngiti.
Opo.
<laughs> Labas gilagid. Labas gilagid, ngiti.
Opo.
Hindi, ngiti ka. Kailangan makita ng mga viewers natin nakangiti. Oh, sige, ngiti, ganyan. Oh, dali.
Smile.
Smile. <laughs> Ang gigigil naman eh. <coughs> Yung masarap na ngiti, smile.
Smile ah.
Oh, dali. <laughs>
Yun ang smile. Yun ang smile niya.
Kuya John John, ganito smile.
Yun ang smile niya.
Oh, ikaw, sige nga. Smile, labas gilagid. <laughs> Ayusin mo. Labas gilagid. <laughs> Masakit na tiyan ko, tama na.
Naluluha ako sa Smile lang.
<coughs> Okay, o, paalam na lang tayo. Salamat Panginoon kasi may gamot na naman si Kuya Junjun. Ayan. At sa huling sandali, eh, pinatawa niya kami sa kanyang labas gilagid ng ngiti. Okay? O, doon ka na sa loob. O, sige na, bahala ka na, mag-isa. Kaya mo na yan. Wag, marunong siya maglakad. O, marunong ka rin magbukas. O. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po and thank you Lord. Nakabalik kami sa bahay na maayos at ligtas. At syempre, may gamot na naman si Kuya Junjun na ibili natin siya ng gamot ulit. Maraming maraming salamat po and God bless. Bye-bye.